Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy, and makikita nyo naman po sa aking likod, tayo po ay nasa farm ni Ma'am Helen, and ngayon po pag-uusapan natin ang culling guidelines.
Okay, so kagaya po ng dati mga kabaryo, dito muna tayo ulit sa kanilang farrowing building. And kung matatandaan nyo mga kabaryo, mula nung pong huli nating bisita dito, ang mga anak po ngayong February ay kakaunti lang. So parang anim or pito lang. At short nga po ito sa target natin na thirteen na inahin na mga anak kada buwan. So ito po ay dahil nga sa pagkakal nila na hindi rin po ready ang mga replacement gilts, kaya hindi po rin natin nakukuha yung target breedings per month. So short po tayo. Pero sa ngayon po, ito ang mga biik nila. Ayan, magaganda naman. And mararami naman, ano po. And kaya po tayo laging nagbibilang ng mga biik kasi isa po ito sa mga uh, tinitingnan natin kung kailangan na bang ikal ang ating mga inahin. Ano po? So siyempre, kung ang ating pong mga inahin ay laging kaunti lang mga anak, ito po ay hindi na economical na i-maintain. So kinakal na rin po natin yan. So mamaya po i-discuss natin yan. Ito po, napakarami niyang biik, inahin po ang kulang. And then dito po, ito ay mukhang kaaanak lang. Ayan. So nasa sampu rin naman po ang biik na ito. And then ito pa. So ito po ay, ito medyo kaunti lang, anim lang. And kung ito po ay consistent na ganito lang mga anak, ito po ay kinakal. Ano po? So ayan, lumabas pa yung isa. Pito na siya. Mukhang ayaw pa niya po na magpakal. Okay, sa ngayon po, meron lang pitong nanganak dito sa farm ni Ma'am Helen. And ito naman po yung iba pa, mga buntis po ito. So ito naman yung mga nakaschedule ng March. Ayan. Okay, so puno naman po ang isang linya pa. Then tingnan naman po natin yung kondisyon ng kanilang iba pang mga inahin. Ayan, so ito po ang kanilang gestating building at isa nga po sa dahilan kung bakit hindi rin makapagparami ng isang daang inahin ang farm ni Ma'am Helen ay kulang-kulang pa ng mga kulungan. Ano po? So ito po ang kanilang mga inahin, halo-halo na po ito. Meron na dito mga matatanda and merong mga bata. So ito po yung mga matatanda dito. Ayan. So ito po, bagong walay ito. Sa pagkakal ng inahin po, karaniwan ang ginagawa nating basihan ay kung halimbawa sila ay downers, nagkaroon ng infection, ayaw na kumain, hindi na makatayo. Karaniwan din kapag namilay sila.
or kung hindi na sila magbuntis dahil paulit-ulit yung kanilang paglalandi. Ano po? So ngayon po, magdi-discuss tayo ng culling guidelines kung saan importante po ang pagkakaroon ng records. And katulad po dito sa farm ni Ma'am Helen na hindi pa masyadong maayos ang kanilang recording, ay medyo mahihirapan po tayo na ma-identify dito sa mga inahin na ito yung mga hindi na dapat i-retain or i-cull. Ano po? So dito po sa i-discuss natin ay more on dun sa performance. Kaya dito po papasok yung importansya ng record keeping. So tulad po ng mga ito, medyo bata pa yung iba dito kaya okay pang simulan ito ng mga ito ng sow card. And ito, mukhang naglalandi po yata ito. Check natin. Yan, parang tuyo naman, wala pang lumalabas na discharge. So pa-check na lang po natin yan. Ang sow card mga kabaryo, ito po ay individual, meron dapat ang ating mga inahin. And dito po natin nilalagay yung performance ng ating mga inahin, yung kanilang panganganak, kung sila po ba ay mabilis na buntis, et cetera, et cetera. And dito po tayo magbabase para sa ating culling guidelines.
Okay.
And ito po ang ating guidelines for culling. Ano po? So itong file po na ito ay hindi ko sure kung ito ay galing sa I T C P H. Ano po? Pero ito po ay pwede nyo pa rin baguhin, depende sa inyo. Ano po? So at least lang magkaroon tayo ng mga susundin na guidelines nga para alam natin kung kailan po natin ika-cull ang ating mga inahin.
Okay.
So explain na po natin. Dito po sa kaliwa, nakalagay dito yung parity. So kung nasaan po dito yung inyong mga inahin, kung siya po ba ay gilt, nakapanganak na ng isa, dalawa, so on and so forth. Ano po? And then kasunod po ay yung litter size. So dito po importante na alam natin yung mga biik na napoproduce ng ating mga inahin. Ano po? And then kasunod estrus, kung, uh, related po ito sa paglalandi ng ating mga inahin. And then next po is impregnation or kung nabubuntis ba ang ating mga inahin. Okay. So first po dito tayo sa gilt. So sinasabi po dito, uh, litter size ay siyempre hindi pa po yun applicable kasi hindi pa naman nanganak yung ating mga gilts. So kapag daw po ang ating mga gilts ay nine and a half months na at hindi pa po siya naglalandi, ito po ay pwede nang i-consider for culling. And then kapag naman po nabibreed natin siya, ibig sabihin naglalandi siya at ini-A I natin or pinapabarakuhan natin. Pero kapag tatlong beses na po siyang hindi nabuuan or hindi nabuntis, pwede na po natin siyang ikal pagdating ng apat na paglalandi. Then syempre, ang kasunod po ay parity one, ibig sabihin nanganak na siya. So sa litter size po, hindi pa rin natin ginagamit itong, uh, criteria na ito for culling, ano po. Pero i-check ulit natin sa estrus naman. So kapag po ang ating mga inahin ay nakapanganak na at sila po ay iwinalay, so dapat po within ten days sila po ay maglalandi. Pero kapag sila po hindi naglandi within ten days, ito po ay tuturukan natin ng mga hormones katulad ng gonadin, Synchrovet, P G six hundred, et cetera, et cetera. Ano po? And kapag sila po ay hindi pa rin naglandi kahit sila ay tinurukan na natin ng hormone, sila po ay pwede na rin i-consider for culling. Ano po? And then sa impregnation naman or conception, kapag halimbawa naman na natural na bumabalik sa paglalandi ang ating inahin na bagong walay at sila po ay hindi nabubuntis sa dalawang beses na paglalandi niya naturally, so sila po ay considered for culling. Pero kapag sila po ay tinurukan natin ng hormones and naglandi after three days pero hindi rin siya nagbuntis sa kasunod niyang paglalandi, ibig sabihin siya rin po ay pwede na nating ikal.
Oh no!
Then move on naman po tayo sa second parity. So ganun pa rin po, hindi pa rin natin ginagamit na criteria ang litter size. Then nakalagay po dito para sa estrus na hindi po natin siya binibigyan ng hormonal treatment, pero kapag hindi po siya naglandi within thirty days after walay ay for culling na rin siya. And then pagdating po sa conception or impregnation, kapag siya po ay may dalawang unsuccessful consecutive breedings ay hindi na rin po natin siya i-consider na itutuloy sa third parity. And then next po sa third parity, dito ginagamit na natin ang litter size. So kailangan na po natin bilangin yung mga naging biik niya mula nung first, second, and third parity. Kapag ito pong ating inahin ay nanganak lang ng less than twenty-four piglets sa tatlong anakan, candidate na rin po siya for culling. Ano po? So sa estrus, cull if not in heat within thirty days after weaning. So same po ito with yung second parity. And then yung pong impregnation niya, same din with second parity. Ibig sabihin, kapag walang nabubuntis after dalawang bulugan or A I, for culling na rin po siya. And then fourth parity. So dito po, binibilang ulit yung mga biik. So kung ang ating inahin ay less than twenty-six piglets lang ang naiwawalay mula dun sa huling tatlong beses niyang panganak, ibig sabihin po ay second, third, and fourth parity, siya po ay candidate na rin for culling. Ano po? So same din ang estrus and impregnation dun sa mga previous parities. And then para naman po sa fifth parity, sa litter size po, chinecheck natin kung ang ating mga inahin ay naka less than twenty-seven piglets na na-produce mula sa third, fourth, and fifth parity. So ibig sabihin, ito na po kasi yung dapat marami silang mga anak pero hindi pa rin sila nagpo-produce. So ibig sabihin may problema na talaga yung ating inahin. And hindi na po economical na patawirin pa siya ng sixth parity. So sixth parity po, same din lang. And then seven parity, ito medyo kaunti na lang po mga inahin talaga yung nakakaabot ng seven parities. Actually po, ang average na parity ng ating mga inahin is, uh, hanggang fourth parities lang. So kung lumampas sila ng fourth parity, Swerte na po yun. Pero para sa seven parity, i-check po natin ulit yung tatlong anakan niya. So kung less than twenty-seven piglets ay for culling na siya. And kapag siya po ay nag-produce ng two piglets na less than two kilograms at birth. Ano po? Kasi habang tumatanda ang ating mga inahin, mas lumiliit din po yung napoproduce niya mga piglets. And then pagdating po sa estrus, mas mahigpit na po tayo. Kapag hindi po sila naglandi after ten days ay for culling na siya. And then pagdating po sa impregnation, kapag siya po ay hindi nagbuntis after ng unang breeding ay for culling na rin po siya. Okay, muli mga kabaryo, ito po ay guide lang. Ano po? So pwede nyo po itong baguhin depende sa inyong pangangailangan. Pwede nyo pong higpitan pa at pwede nyo medyo luwag-luwagan. Ano po? Pero ang importante lang po dito ay magkaroon tayo ng strict na pagsunod sa inyong magiging guidelines para alam natin po kung kailan natin ikakal ang ating mga inahin. Dahil mas matagal po natin pinagbibigyan ng ating mga inahin na hindi naman na talaga sila productive, ay palaki ng palaki ang lugi natin sa ating mga babuyan.
Oh no!
Okay, so diretso po tayo mga kabaryo dito sa farm ni Ma'am Helen, and ito na po ang kanilang nursery pen. So wala po masyadong laman. And isa nga po ito sa mga naging dahilan kung bakit maraming mga inahin ang nakal dito sa farm. So marami pong inahin dito ang kaunti lang manganak. Pero yun nga, dapat po ay meron tayong guidelines and records or yung mga sow cards nila para malaman natin kung sino ba talaga yung mga consistent na non-performing sow. So hindi po porke yung isang inahin ay nanganak ng kambal ngayon ay ikakal na agad. Ano po? Kasi baka next time ay manganak naman siya ng isang daan. So sobra-sobra pa rin. Ano po? At mapapansin nyo nga po sa diniscuss nating guidelines ay tatlong parities or tatlong anakan yung inoobserbahan natin bago tayo magbaba ng desisyon kung ikakal na ang ating mga inahin.
Okay.
Okay, so ayan po, diretso naman tayo dito sa kanilang building one. Dahil baka naman po dito nila nilagay yung ibang mga biik. Okay, so ito na po siya. So last time po meron tayong mga kinal din dito ng mga inahin. Ayan, biik na nakalagay. So andito naman po, medyo maaga pong ibinaba yung mga biik. Pwede pa sana ito dun sa kanilang elevated na nursery pen. So ito rin, dating inahin din ang nakalagay dito. Yan, so mga starter na po ito. And magaganda ang kanilang katawan. Okay. Ayan, puro mga biik po palang laman. So ito ay starter or grower na. Or meron din po siguro dito mga gilts na katulad ng pinag-usapan natin dati ay pine-prepare para uh, replacement gilts. So ito pa, medyo napaaga pa rin ang baba. Pwede pa rin sana ito sa nursery pen.
And dito naman. So ito po yata, ayan, pipilian po ito ng mga gilts. Meron din pambenta. May mga inuubo po pero at least wala tayo dito mga mandirigmang baboy. Ayan, may barako pala dito. So pinapakita lang yata dito ni Sir Blandy na mas malinis ang kanyang kulungan kumpara kay Kuya Larry. Okay. Then dito po ay dry. And itong isa ay bakante. So ito na po yung huli. So ito yung malungkot na baboy. At kaya po pala siya malungkot kasi meron po siyang prolapse at pilay na din. So hindi na po siya makatayo talaga. So dati pa ay ito na pala ang kondisyon niya. Ito po patatayo ni Sir Jimmy. So siguro po ay may ilang linggo ng ganito ang kondisyon nitong ating inahin. Ayan. And dito po tayo nalulugi. Ano po? So kung hindi po natin na-detect ng maagap yung ganito at hindi po natin nabibigyan agad ng desisyon na ikal na sila, ay nagpapakain po tayo sa mga inahin na hindi na po natin mapapakinabangan. At hanggang dito na lang po muna ulit mga kabaryo, and shoutout na po kay Sir E-Reg ng Cotabato, Boss Louie Afable, and Ma'am Maida Obilio from La Union. Okay, so thank you po for watching, and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.